Kunti na, dadalhin na ni Sheila.
Hi people! Another day, another video na naman. So sa araw na ito ay aalisin namin ang mga damo mula sa puno ng mais. Para naman kahit pa paano, eh, tumaba din yung mga mais namin kahit wala kaming nilagay na fertilizer. So ayan si Sheila, balot na balot ang mukha at katawan niya dahil maraming nangangagat na lamok. At ayan, nakapaa pa para daw hindi siya mahihirapan kasi dumidikit ang putik o lupa sa tsinelas niya. At habang tumatagal ay kumakapal, kaya nagpaa na lang siya para madali daw ang kanyang paggalaw-galaw. Umulan kasi kaya maputik talaga, pero mas okay na yan para hindi kami mahihirapan kunin ang mga damo eh, kasi malambot na lang siya alisin. At ayan, dito sa kabila naman ay sina Mama, Manang Maricel at Riza. Tulong-tulong lang para nang sa ganon ay magaan ang trabaho. Baka magtaka kayo bakit hindi tumulong ang mga lalaki. Sila po ay naghahakot ng mga kahoy para ulingin or i-pile namin ulit. So kaming mga babae ang gumagawa nito ay kasi hindi 'to mabigat na trabaho. Pero tutulong rin kami sa paghahakot ng uulingin namin eh, kasi kailangan na mauling kaagad dahil paubos na ang bigas namin. Kung matagalan pa ang pag-uuling, nako, patay, wala na namang makain. Pera na lang kung mag-uutang ulit kami ng bigas. Uutang kami ng bigas, tapos kapag mabenta na yung uling, sakto na lang pambayad ng utang. Parang cycle lang, ganun. Pero okay lang yun, at least lumalaban ng patas. Pakatatag lang at tiyaga, ganun. So ayan si Mama, dala-dala palagi ang kanyang radyo. Yan lang kasi ang kaligayahan niya, ang makinig ng balita at drama. Kaya hindi pwedeng makalimutan ang radyo niya sa tuwing papunta siya ng sakahan. So, kailangan natin linisan para naman sa ganun ay mataba din yung mga mais para hindi sila maano, mas malakihan ang mga damo. So, kailangan linisan.
Dito na part ay hihingi talaga ako ng pasensya sa inyo kasi hindi talaga ako fluent sa Tagalog. Oo, bahala kayo dyan kung tatawanan niyo ako.
Narinig niyo ba yung sinabi ni Sheila? Ang sabi niya daw, walang mangyari sa buhay mo kung mag-uupo ka lang. Walang mangyayari sa buhay mo kung nandun ka lang sa bahay mo nakaupo. So guys, meron na kaming natapos. Ayan, sa wakas, malinis na. Meron pang naiwan. Kaso lang, dito na part ay na ano na namin. Tapos na. O, ayan.
Uli na, gabot ko naman.
So ito, ano po, iwas lamok. Kung tawagin sa amin ay yung pugon. Merong kalayo tapos usok.
Tiil ko.
Uuwi muna kami dyan para kumain ng aming almusal eh, kasi hindi pa kami kumain. So ayun, tingnan nyo yung tsinelas ko, sobrang kapal ng putik eh, kasi hindi ko hinubad. Wala lang, trip ko lang. Yan, sobrang kapal talaga ng putik niya.
Kay lain man magkaon nga, ano, gutom.
Oo, lain magkaon nga gutom.
Ay, I mean ko, lain man mag-obra kung gutom, dapat may resistensya.
So sa mga nagtatanong paano daw mabubuhay ang mga pananim, eh kasi mabato-bato yung lugar. Hindi naman kasi lahat mabato, meron din naman po siyang lupa. At ayan, sa awa ng Panginoon ay nabuhay naman po yung mga pananim namin na mais.
Yung ano, makikita nyo dati na walang mga pananim, ngayon may mga mais na. Ayan, nag-green-green na siya. Ayan.
Tanim kuwa, gani kasabot. Sino nakarelate sa una nga galakat lang sa ano, lupa nga natiniit? Nabitbit ang tsinelas para hindi dasig maupod.
Relate ko da. So, kung familiar to sa inyo, ayan. Tugabang po yan kung tawagin sa amin. Yung pang, ano, pangsahog sa tambo or labong. Ayan, tignan nyo, napakadami po. Ayan, napakadami po. Sobra. Yan, puro ano po yan, tugabang lahat. Tugabang kung tawagin sa amin.
Pagdating sa kubo ay naghugas muna kami kasi sobrang daming putik ang aming mga kamay. Dito nga pala kami kumukuha ng aming iniinom. So, sino sa inyo dyan ang mga nakarelate ng ganitong paraan ng pagkuha ng iniinom na tubig? So, mostly yung iba ay alam ang ganito. So, ganyan din po sa amin.
Malinis na.
Pero nakapaa pa rin.
Tayo ng kamay kasi, oh. So, ayan, tingnan niyo.
Pati sa paa niya, guys.
So, ayan na guys, malinis na.
Ito yung paa.
Okay na yan. At least naghugas, di ba? So, dahil buta na yung container, dadalhin na ni Sheila. Uy, napakaganda, be. Tingnan niyo naman ang view.
At ayan, nag-prepare na kami dyan para kumain ng aming almusal at bangus nga pala ang aming ulam. Kinulang kami dyan ng plato kaya kaming mga babae ang kumain sa plato at yung mga lalaki ay napaka-gentleman. Sa batya na lang daw ilagay ang kanilang pagkain at doon na lang nila pagsalu-saluhan lahat. So ayan, panoorin nyo na lang po.
O, Del.
Bang!
Rumble. Del na, Del.
Pinabayaan sila po.
Galo-galo na karon, dilaw. Damo-damo niya man. Damo niya ako niya.
Ayan, si Risa. Gagandahan pa ako kay si Risa, guys. Kasi maganda siya.
A few moments later.
So ayan, pagkatingin ko ulit sa batya nila, tingnan nyo naman kahit na hindi na maintindihan ang itsura ng batya, nakatawa pa rin. Ang saya naman nila. So hanggang dito lang muna, pa-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.